Kaya talaga ako nasaktan nung, nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na, na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinukwento niya sa akin, magandang hapon po sa inyo lahat. Magandang tanghali po pala sa inyo lahat. Ah, ako po si Angelo Jose Rocha Muhlach, o mas kilala sa pangalang Niño Muhlach. Um, I have been in this uh, industry for fifty years now. Ako po ay uh, fifty-two years old, pero nagsimula po ako nung ako po ay two and a half. Kaya halos buong buhay ko po ay uh, uh, inilaan ko na sa industriyang ito. At uh, hindi naman po siguro lingid sa kaalaman ng karamihan, ang pamilya ko po ay uh, talagang dito rin umiikot ang mundo sa industriyang ito, no? Ang aking ama ay si Alexander Muhlach, na isang producer, um, at siya rin po ay naging uh, chairman ng uh, Philippine Movie Producers Association na nag-design ng scaling system ng sharing ng sinihan at ng producer. Um, yun po yung naging kanyang uh, um, ambag sa industriyang ito, no? Ang aking nanay ay isang artista rin. At um, si Amalia Fuentes po ay uh, siguro po ay kinilalang Queen of Philippine Movies. Um, so si Aga Muhlach, si Arlene Muhlach, um, Almira Muhlach, si Alonzo Muhlach, si Atasha, si Andres. Apaka, <laughs> talagang dito, dito umiikot yung mundo ng, uh, ng mga Muhlach. Um, bilang ama, I may not have been a good uh, husband, you know, I, I may not have tried my best to be a good husband, but I can proudly say that I did my best, or I did my best to be a good father sa abot ng aking makakaya. Um, yung mga anak namin, tinuruan namin maging magalang, maging uh, marespeto. Si Sandro, nung nagsabi siya sa akin na gusto niya mag-artista, sabi ko, sige, uh, pero hindi kita tutulungan. Alam ni Miss Annette yan, sinabi ko sa kanya yan. Hindi kita tutulungan, wala akong tinawagan na kahit sino na para makapasok siya sa industriya. Nalaman ko na lang nag-audition na siya. At uh, nagulat na lang ako, isang araw, biglang sinabi niya, pa, natanggap ako ng Sparkle. Nakuha siya, nakuha siya ng Sparkle. So, proud naman ako na pinagdaanan niya yung ganon. Na alam ko, katulad ng ating mahal na Senador Robin Padilla, dumaan din sa, sa ganyang, sa pagiging stuntman, di ba?
Kahit na may kotse siya, pagka may taping siya, um, sumasabay siya sa service para walang special treatment. Um, ga- ganun kababa yung loob ni Sandro. Very meek, very tahimik. At saka sobrang mahal niya talaga yung, yung, yung trabaho niya. Kaya, kaya talaga ako nasaktan nung, nung kinuwento niya sa akin yung nangyari. Kasi para makita mo yung anak mo na, na nanginginig at hindi niya halos mahawakan yung telepono niya. Nung kinukwento niya sa akin, yung ginawa, yung ginawa sa kanya, lalo na si Jojo Nones po, katrabaho namin ni Sen sa Walang Matigas na Pulis sa Matinik na Misis. Siya po yung head writer namin at sobrang galang ko sa kanya, sobrang respeto ko sa kanya. Pag, pag kami, mga events kami, ako pa yung unang lumalapit sa kanya. At um, Sir, Sir Jojo pa nga ang tawag ko sa kanya, hindi ba? Sir, alam mo naman yun. Kaya, hindi ko talaga matanggap na nagawa niya sa anak ko. Yung, yung isa naman, hindi ko naman siya kilala eh. Kailan ko na lang siya nakilala nung nangyari na yung insidente. Pero sobrang sama ko yung loob ko talaga kay Jojo Nones. Kung mak- makita niya lang po yung anak ko talaga. Kung paano niya si- kinuwento sa akin. Tapos nalaman ko pa na bago niya kinuwento sa akin, kinuwento niya muna sa kapatid niya, si Alonzo Muhlach, na dating child star din. Sinabi sa akin ni Alonzo na sinabihan daw siya ng kuya niya na na sa, ay bro, sana wag mangyari sa inyo nangyari sa akin. Sa kanya kasi una sinabi ni Sandro, yun nangyari. Kaysa sa akin. Yun. Nakakasama na lang talaga ng loob dahil kung kaya nilang gawin sa sa uh, hindi ko naman hindi ko naman po binubuhat yung aming bangko, pero sa isang pamilya na talagang ang malaki na naging contribution sa industriyang ito. What more sa iba? What more sa mga baguhan? Hindi ko naman sinasabi talagang may ginawan sila na iba, pero di, di po ba kung nakaya na lang gawin sa sa isang pamilya na talagang naka, may, pund- may pundasyon na sa industriyang ito, what more sa iba?
Tapos ngayon, binabaliktad pa nila, binabaliktad pa nila yung sitwasyon. Hindi ko sinasabing G M A. Ah. Binabaliktad niya na Jojo at, at ni Richard yung, yung nangyari sa mga comments nila, sa mga press release nila. Yun lang, nakakasama ng loob na kung sino pa yung may sala. Yun pa yung nagagawang magbaliktad ng storya. Kahit sino naman sigurong ama or magulang, ganito rin ang mararamdaman. Para kay Sandro. Ngayon po, right now, he's undergoing counseling. Di po nabanggit ng N B I, pero nandun po si Sandro ngayon sa N B I, sa Behavioral Science. Right now, he's undergoing counseling. Yun na po. Maraming salamat po sa lahat ng, ng, uh, na sumusuporta at uh, nagpakita ng concern kay Sandro. At um, maraming salamat din sa ating mga mahal na senador na nag-take, na nagbigay ng oras para, para mag-attend din sa hearing na to at sa lahat ng mga concern. Salamat po. Yun na po.
Uh, mag-suspend uh, muna tayo ng one minute po.